I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Magandang hapon mga ka-sniper, mga idol. Meron kami dito ang kaunting handaan. Bale, twenty-three years anniversary namin ni Missus BradakSniper. Pinaghanda kami ng aming mga anak. Meron kami crispy pata, mga dahon, may cake. Ayan. Looking forward for more anniversaries to come kahit na araw-araw ay lagi nagbabanggaan ng mga prinsipyo at idea. Pero at the end of the day, sweet pa rin. Kinabukasan, sour na ulit.
Uy! Ay, asim pa.
Pero tuloy-tuloy pa rin, getting stronger every day. I love you, Mama. Mga ka-sniper, mga idol, tinubuan ako ng buhok. Inuban na pati. Dahil sa pagtitiis sa pakikisama dito sa babaeng ito. Pero yun ay mahal na mahal ko kahit na anong mangyari.
Wala kang choice.
Walang choice. I love you. Happy anniversary.
Happy anniversary!
Liig.
Hmm.
Pinamay na ni Insan.
Hmm.
Mekos-mekos na.
Mekos-mekos mo yan, Mama. Kopya. O, Insan.
Ako nag-aalak ko ha. Wala, hiwa-hiwa mo. May sauce, may sauce shop pa lang kanya. Dati wala.
Alin ang cake? Mmm.
Cake, mekos.
Yung ano pala, daddy.
Ayun po.
Ah, tinidor lang ilagay mo dyan.
Oh, mga idol, oh.
Tinidor ilagay mo dyan.
Mumukbangin na rin namin itong lahat ng handa na ito.
Ay, ito ba?
Mmm. Yummy.
Ang shock ko. Nakakailang isang na namin darating na bisita.
Pwede ba to? Nagdibo.
Sige anak, tama.
Yun, very good.
Nabili. Wow!
Tsaka kuya mo maghanap ng rice. Bahawan ka niya. Ginawa niya.
Mmm.
Kain na, high blood later.
Ay, ano mo, isip namin. Kasama yan, bebe.
Mm.
Ha?
Ha?
Kasama yung ganda. Ito namin, daddy.
Meron, no? Lambot, oh. Lambot? Siyempre, sasama mo siya.
Yung crispy pata ay binili namin sa Eddie's Crispy Pata, Saint Jude Phase one, Tayabas City.
May,
May-ari ng La Veranda dito sa katabi naming resort.
may-ari resort.
Siyempre, may discount.
Ngayon ko na pati sili. Yes.
Nakagat mo na ito, hindi mo.
Sibuyas na. Hmm, kumagat ng balat. Eat now, high blood later. Hmm. Yummy, hana.
Oo, gumamit ng ano. Hmm, oh.
Tama-tama na kuha ko, lieg. Sa choks to go naman to.
Sa Chooks to Go naman, may discount ang mga police. Saka retired personnel. Imbes sa three thirty-five, three thirty na lang. Ang ganda naman ng kanilang program.
Ulan pa rin din sa amin. Mamaya pagkahindag, tatagay naman kami. Hmm. Kaya na ang iyawan ng mga pusa. Mamaya kayo, meron kayong dog food, <laughs> cat food. Pat, pat, pat tayo sa pusa.
Ay, mumu nga pala ako. <laughs>
Hmm. Kala ko itututok mo na sa akin kutsilyo eh. Naganti ka? Hmm.
Oo. Hmm.
Saan? Hmm.
Where's the ice room?
Kung wala ako, hindi kayo mag-anniversary.
What?
Kung wala ako, hindi kayo mag-anniversary.
Ano lang, kakain lang kami. Kasi ano kung wala kayo.
Hindi, kung di, kung di ako nandito.
Ano ma'am?
Hmm.
Eh, nabuhay ka nga agad eh. Nabuo ka nga agad eh.
Buhay ka nga.
May nangyari na November, December, buo. Di buhay na buhay ka na.
Gawa kasi ni mama, tinukso ako.
Kaya na, ang pogi mo naman, baka matukso ka.
Hindi ko yan, halikan mo nga ako.
Pwede ah, kapal ang mukha mo ah.
Nakita ko lang sa, nakita ko lang sa kalsada.
Di pa may nakita ko si mama sa Big Mac.
Sa Big Mac pala nagmula.
Mm, nakamotor yung motor niya. Wow, ganda no, naka, naka, nakapantalon.
Buwa, buhay ako dito ah, may motor.
Tapos naka ano, naka t-shirt na white. Pala makikita ko dun sa ano, sa four one five.
Di ba pengi pang right, right, cash right. Ay, kuya.
Kuya.
Anak, kuya, kuya. Tumayo ka.
Napagluto pa ako ni Mama. Napagluto ako. Sabi ko, sabi ko eh, oy pulis, hindi ako tagaluto. Galit ni Mama.
Ah, ganon.
Okay. Ang tamis na.
Nabusog ako sa spaghetti.
Ang, ang matamis ba masyado yung medyo?
Paano hindi ka mabubusog? Ang dami mong kinuha.
Kaunti lang.
Ang dami kong nakain.
Tapos mula pa kanina, kain-kain ka lang sa mga tikim.
Siyempre.
Ganda ng pagkakaihaw.
Kaya mga nagluluto eh. Kaya mo pag handaan eh, busog na eh.
Hmm.
Pala, kutib na ng kutib.
Yan, hulaw na oh.
Ano kaya?
Ano nandiyan yan?
Ang balat, puro laman. Inikuha mo ang balat kay Mama.
First time kasi bata.
Balat.
No.
Doon.
Ayaw mo nang, ayaw mo nang ganun, anak, ano. Gusto mo lagi. Kaya dapat sabi ko bago ka umay, tikman mo muna. Konti lang.
Hmm. Ang sarap.
Uy, ang langaw. Masarap din.
Hmm. Kala isang tilapia. Di pa nakakain ng spaghetti sa ano, carbonara.
Carbon.
Titikman ko lahat.
Carbonara. Ano ko yun?
Carbonara. Busog na sa crispy pata. Para sa kanya.
Pati yun, oh.
Titirahin ko.
Yun, oh.
Pero konti lang.
Yun, oh.
Ah, no, tigil para matikman mo lang lahat.
Para matikman natin lahat. Ang kaya na ihaw lang.
Ihaw lang niya si Bunso.
Tsaka pa.
Anong perni-perni gabi?
Wala.
Lamesa.
Lamesa, pinunasan.
Lamesa, pinunasa. Pupunasan ko na sana.
Pinrepare niya ang katawan niya.
Tapos inayos nila yung post ng ano, nag-presentation.
Mmm, carbonara.
Sino may ito? Pen.
Mm.
Next na na, next three years na ulit.
Mmm, yummy. Mmm.
Papunta na ako, kasama ko ni Nini. Eh, <laughs> joke.
<laughs>
Hindi naman ako naniniwala pati. Mukha mong yan.
Aro.
Natuwa na ako, ako natuwa na ako five seconds. Kahigop ko ng kahigop.
Hindi man na, hindi man na ako kinabahan. Alam ko na.
Ano yung music?
Kasama ko Nini tsaka Nina.
Nandoon sa may ano.
Baka sabihin mo kasama ko stepmother niya.
Mamaya. Doon lang sa may pinaglagyan ng may carbonara dati kanina. Diyan sa may salaan na stainless.
Kasama ko bago ng anak.
Ha? Kasama ko bago kong aanakan.
Ah. Sarap.
Hindi yun, no? Hindi yun sasama yun.
Mga sniper. Napakain naman tayo ng pusa.
Mamaya na uli ang kasunod na video pag nagtatagay na kami. Excuse me. Yan mga sniper. Ito na naman ang buhay talaga ng mag-asawa at maraming anak, mag-alisa na. So matotal kami lang ulit dalawa sa pag-impis. Hindi na videohan kanina yung pag-inom at medyo sarapan na. Ito, mag-impis na lang kami ng mga naiwan. Pagkatapos mag-impis, mamaya tutulog na kami pero magbabawag muna kami. Kasi na si Bradak Sniper, oh, kulot-kulot na yung buhok. Ayan. Kumakain muna si Mama. Ay, mag-iimpis kami ng ano. Titira ko lang itong yung natira namin pulutan kanina. Mumukbangin ko na ito. Tapos meron pa dito yung inihaw na bangus at tilapia. Tsaka yung Andok's chicken. Yan, pambukas na namin. Kami lang ulit dalawa. Naiwan na naman. Buti, joke lang. Na-excuse ako sa duty. Kaya hindi ako nag-duty ngayon sa outpost. Dahil kung mag-duty pa ako, kawawa naman si Mama, solo na lang. Kaya kaming dalawa pa rin sa huli. Kain-kain Mama! Tira! Sige mga ka-sniper, mga idol, mga best friend, thanks, thank you for supporting Bradak Sniper Mix Vlog channel. Road to one K na tayo. Ang atin na lamang pag-uusapan ay yung watch hour. Para naman na uh, ma-acquire natin or ma-reach natin yung lahat ng requirements ni Mama YouTube para tayo kumita rin at makatulong sa iba. Uh, samahan niyo po ang channel ko sa mga susunod na mga upload. Medyo hindi na nakapag, nakapag-upload ngayon ng uh, mga videos dahil busy tayo, maulan dito, walang hunting, walang barel, walang airgun. Bibili pa. Pero tuloy-tuloy pa rin ang laban natin para sa monetization. Kaya sana huwag kayong magsawang sumuporta sa Bradak Sniper Mix Vlog. Yung mga bagong subscriber po natin, huwag kayong mag-alala, babalikan ko po kayo. At lahat ng magko-comment at mag-subscribe, make sure na ilalagay ko po kayo sa shoutout portion. Sige po mga ka-sniper, tuloy-tuloy lang po sa pagsuporta. God bless us all and we love you all. Miss Bradak Sniper, happy, happy anniversary to both of us. twenty-three years in service, in love and in war. We love you all.